Sa bawat butil ng palay na hawak ni Mang Ben, naroon ang kwento ng pawis, pagod, at pangarap.
Sa bawat hagod ng hangin, may pabulong na dasal na sana'y maging sapat ang kanyang aanihin para sa pamilya. Ngunit sa mundong ito ng kalakalan, hindi sapat ang pangarap, kailangan ng presyo.
Bibili nito. Hindi na kami makatarungan ng presyo ninyo.
Hawak niya ang litrato ng kanyang anak na nakasuot ng graduation cap na pinagmumulan ng matinding pagmamalaki. Bagaman may luhang pumatak, ito ay luha ng kagalakan. Tinitingnan niya ang kanyang payapang lupain na sumisimbolo hindi lamang sa kanyang kabuhayan, kundi pati na rin sa mga pangarap na kanyang itinanim para sa kinabukasan ng kanyang anak. Lumilipad ang mga ibon sa itaas at umaalingawngaw ang malambing na musika ng piano na lumilikha ng payapang kapaligiran. Ang pangunahing mensahe na ipinahiwatig ng tekstong "Para sa Anak, Para sa Kinabukasan" ay nagbibigay diin sa dedikasyon ng magsasaka sa kanyang anak at sa kinabukasan.